Hi guys! For today's video, gagawa po tayo o magluluto po tayo ng sinigang na manok. So ito na po yung ating malinis na na manok. Actually, ito po ay more on buto-buto. So ito po yung ating kamatis, sibuyas, at saka luya. Okay, lagay lang po natin yung kamatis, luya, tsaka sibuyas. Lagyan na rin natin ng chicken cube, pampalasa. Ilagyan ko na rin ng asin. Then, isalang natin at pakuluan. Okay, takpan natin. Okay, check natin guys. Haluin natin. Ang tawag dito, sangkutsa. Sangkutsa muna natin bago natin lagyan ng tubig. Okay, check natin ulit. Ayun. Bango. Nangangamoy, lalo na yung aroma ng luya. So, pwede na natin lagyan ng tubig. Okay, more pa, konti. Okay. Tapos, takpan ulit natin at pakuluan. Okay, may sitaw ako dito guys. Ilalagay ko na rin. Okay, dahil wala tayong dahon ng kamote or talbos ng kamote, wala tayong kangkong. So, ito yung ilalagay natin. Lettuce. Okay, lagyan na natin.
Tapos, takpan natin ulit. Okay, ito bali yung pampaasim ko guys. Lemon. At mayroon na rin ako ditong napigana. Okay, check na natin. Ayan, kumukulo na. Okay, luto na to guys. Ilalagay na lang natin yung pangpaasim. Okay, done.